Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Enero 19, 2025. Sa tahimik na yakap ng linggong ito, habang bumabagal ang mundo sa paligid mo, maaaring maramdaman mong hinahanap mo ang ginhawang dala ng mga pamilyar na bagay. May likas kang pagmamahal sa mga bagay na nagbibigay init at aliw, at ngayong araw, mas lalo mong nais maranasan ang kaginhawang ito. Bigyan ang sarili ng pagkakataon na magbabad sa mga simpleng kasiyahan, tulad ng pagbabasa ng libro o pag-inom ng mainit na inumin. Hayaan mong ang kapayapaan ay dumaloy sa iyong diwa. Sa araw na ito, ang pagtutok sa mga bagay na nagbibigay ng aliw at kaligayahan ay mahalaga. Ang mga pamilyar na bagay ay hindi lamang nagbibigay ng ginhawa, kundi nagsisilbing paalala ng iyong pinagmulan at ng mga bagay na mahalaga sa iyo. Yakapin ang mga simpleng kasiyahan at huwag masyadong magmadali sa mga gawain. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang magpahinga at i-renew ang iyong lakas. Ika-negatibo 21 na Lunar Day. Ngayong araw, may mga pagkakataon para sa patuloy at tiyak na pag-unlad. Ang ika-negatibo 21 na Lunar Day ay nagbibigay daan sa iyo upang pag-isipan ang iyong nakaraan, lalo na ang mga bigat na dulot ng lumang mga alaala o issue sa pamilya na hanggang ngayon ay bumabagabag sa iyong isipan. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na dahan-dahang harapin ang mga anino ng nakaraan upang makapagbigay daan sa pagpapagaling at mas malalim na pag-unawa. Ang pagharap sa mga sugat ng nakaraan ay hindi palaging madali, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa emosyonal na paglaya. Sa halip na iwasan ang mga alaalang ito, subukang yakapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong kwento. Ang pagninilay sa mga ito ay maaaring magbigay liwanag sa mga aspeto ng iyong sarili na kailangang tanggapin at pagyamanin. Sa ganitong paraan, makakalikha ka ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Ang buwan sa Libra.
Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Libra, may isang panawagan para sa balanse na malalim na tumatagos sa iyong kalooban. Sa pagdaan ng araw, pagtuunan ng pansin ang pangangailangan mo at ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ang maingat na pagsasayaw sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap ay maaaring magbunga ng mas harmonyang koneksyon at mas masaganang pakiramdam ng kapakanan para sa lahat. Ang Libra ay kilala sa kanyang pagpapahalaga sa pagkakapantay-pantay at maayos na ugnayan. Hayaang magbigay inspirasyon ang enerhiya ng buwan na ito upang suriin ang balanse sa iyong mga relasyon. Tanungin ang sarili, may mga pagkakataon bang nagkukulang ka sa pagbibigay, o masyado ka bang nagiging mapagbigay ng hindi iniisip ang sarili? Ang paghanap ng tamang timpla ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang malusog na relasyon at kasiyahan. Pagninilay at pagbubuod ng araw. Habang nililibot mo ang tahimik na kalsada ng araw na ito, maglaan ng oras upang magnilay. Ang iyong landas ba ngayon ay umaayon sa iyong mga layunin at pinahahalagahan sa buhay? Sa ganitong uri ng pagninilay, magkakaroon ka ng mas malinaw na direksyon at mas matibay na pundasyon para sa mga darating na araw. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago. Yakapin ang katahimikan ng linggo na ito at gamitin ito bilang oras para sa pag-aalaga sa sarili. Alalahanin ang kahalagahan ng balanse, hindi lamang sa iyong relasyon, kundi pati na rin sa iyong kalooban. Magpasalamat sa mga simpleng kasiyahan at maghanda sa bagong linggo na puno ng mas maliwanag na pananaw at mas matibay na kalooban. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.